Uh, samahan niyo po kami mga tol sa pagdating namin sa pamilya ko po. At saka safety po yung ano, safety po yung papa ko doon. Paano nang nangyari sa kanya mga tol. Kaya tingnan natin yung dagat mga tol. Uy, naku, Diyos ko po. Ano pala dito oh.
Ah, napakagandang view mga tol. Ah, likod ng napakagandang view mga tol, ah, problema po talaga.
Ah, ah, ayan po mga tol no. Ah, dito na po kami ngayon sa ano, sa anong lugar ba ito? Naka nidunggo na po sa ano, yung pier na yung barkong din na sinasakyan namin mga tol. Kaya ito po, sobrang lawak po ito ano, dagat. Yan po mga tol. Yung si Edwin Adventure po, uh, yung tiningnan niya yung ano, dagat doon. Sobrang lalim daw.
Ah, isang mapagpalang araw mga tol. Nandito tayo ngayon sa mga tol.
Ah,
Ah, welcome back po tayo mga tol.
doon po yung sobrang ano, tuktok po.
Ah, sana mga tol, ah, suportahan niyo kami.
Yan po yung karsada na dadaanan namin.
Ito, adventure, ayan, Elektra, Adventure, si Adventure nga pala mga tol, ano, sa
At saka yung ano, yan po mga tol po. Yan.
Kagaling Davao kami mga tol.
Ah,
Namin
ah, kasi po mga tol, nandito po kami ngayon.
galing.
Babiyahe po kami papuntang ano, Visayas.
Uh, dito na po kami. Itong lupang mga tol, ito po kung lupang tinatayuan namin. Ito, itong mga batong ito is nasa Visayas na po ito.
Ah, punta po kami ng Ormoc mga tol, kaya pag-pray niyo po kami na safety po kami makarating doon.
Sa Leyte na po. Ayun mga tol.
Ayan po, ayan po mga tol. Oh. Yung ano po, nakakaway-kaway po yung subscribe.
Sana mga tol, ipag-pray nyo kami mga tol na ligtas kami na uh, ma-resolve yung, yung uh, mission namin mga tol padating sa yung bata mga tol.
Ayan. Sobrang tuktok po yung ano,
Tawag
yung dinadaanan namin. Yan po, yan.
kasi mga takbo mga tol sa gubat.
Bundok yan. At saka
Kaya subukan namin tingnan
pagdating mo dito sa kaliwa, dagat.
pagbahay sa lugar mga tol.
Yan po, sobrang ganda po yung dagat mga tol.
Kaya samahan niyo po kami mga tol sa pagdating namin sa pamilya ko po. At saka safety po yung ano, safety po yung papa ko doon. Ano nang nangyari sa kanya mga tol. Kaya tingnan natin yung dagat mga tol. Uy, naku, Diyos ko po. Ano pala dito oh.
Ah, napakagandang view mga tol. Ah, likod ng napakagandang view mga tol, ah, problema po talaga.
Ah, sobrang ano po.
Pero sana, sana talaga hindi tayo pabayaan ng Panginoon.
Ayan po yun, yun.
Yun ho yung,
Sobrang lalim po dito mga tol. Oh. Ayan po. Yan.
yun ho yung pray natin.
Yung nakita niyo maliit na ano, bangka oh. Sobrang lalim na po dito. Ayan.
Yun mga tol.
Sobrang ganda po dito mga tol, no? Kaya oh, ayan oh, may ano.
Kahit na problema tayo ng pagdadaanan mga tol, uh, hindi tayo, uh, hindi tayo magsawang mag-aral sa Panginoon. So, ito mga tol, uh, yung kapatid ko nga pala, share din sa kanyang video mga tol, share sa akin.
Ayan po oh, yung ano, dagat at saka yung ano, bundok pataas yan papunta doon mga tol.
Marami po mga tol, mga ano mga tol, nandito tayo sa ano, Gran Canaria pa rin. Uh, ito ito mga tol, uh, dito kami sa yung tinagaroy ang uh, napaka tarik na kalsada.
Yan po no.
Nung una mga tol, ang daan doon sa kabila. Kaso napaka ano, napakatarik, hindi kaya ng mga sasakyan.
Ah, ayan po oh. Yan po mga tol, kita mo na yan, yung kita mo na yun yung sobrang ah, sobrang ano, sobrang lawak ng dagat mga tol, no.
Kaya dito yung ano, binutasan, ayan, uh, ginawang kalsada. Kita ko lang ito mga tol, mga mga tol sa ano, gamit ko talaga yung Google Map mga tol.
Sobrang ganda mga tol tingnan. Pero pagdating doon sa ano, sa ibaba mga tol, sobrang tirik po.
Kaya nakarating kami dito.
Kaya sobrang delikado po pag punta ka doon niya kaunti.
Google Map po talaga ang ginamit namin para makarating dito. Kasi itong si Elektra, uh, hindi naman niya sanay magmotor.
Ayan po no, nag ah, sana po mga tol no, ah, samahan niyo po kami sa hanggang makarating po kami doon sa sa Ormoc mga tol. Kaya shout out po kay ano, kay Romeo Gorpido po, idol.
Oo, sa top na pala. Sa kaya din.
Shout out po sa inyo diyan. Ah, God bless you po. Ingat ka lagi. Kay Ma'am Lovely Heart po.
Okay, uh, madam,
Ah, shout out po sa iyo, idol. God bless you po. Ah, ingat ka lagi diyan. Ah, sa Luzon, Visayas, Mindanao po mga tol no. Ah, sa may ano, sa abroad po. Lalong-lalo na sa mga O F W mga tol. Kaya maraming salamat po sa inyong suporta sa akin no. At saka kay Edwin Adventure mga tol. Ah, kay Jeannie pala, kay Jeannie pala, ah, si, tinawagan namin kagabi.
kay Jenny rin, Jenny.
Ah, tinawagan namin, sinabihan namin na mag-ingat siya doon no.
Ayan po mga tol. Ayan po yung uh, bangka. Liit na tingnan. Kasi sobrang lalim po pag tinitingnan mo dito sa itaas. So, ayan po. Patuloy po kami ngayon no, sa aming misyon na makarating po sa aming uh, sa aking pamilya mga tol no. Kaya baka ano nang nangyari sa papa ko at sa sa mga ano ko, kapatid ko doon. Sa mga magulang ko po, sana ligtas po sila ngayon no, na baka may tumulong sa kanila po. Uh, i-pag-pray niyo po kami ngayon na makarating po kami ng maayos no. Kasi nagpatulong po ako kay ano, kay Edwin Adventure po, yung idol natin. Ayan po yun no. Parang naghahanap ng gold.
So balik tayo dito mga tol, napakaganda ang view mga tol. Pero kung malaki-laki na yung problema mo mga tol, na parang wala nang sulbat, dito tol.
Pwede kang tumalon dyan.
Ito yung tumalon dito, ilabas na lahat. Pero wag na muna mga tol kasi nahiya tayo sa mga utang natin hindi pa nabayaran. Kaya babayaran muna natin bago tayo tumalon.
Uh, sa lahat ng mga solid supporters ko po at sa mga silent supporters ko po, uh, maraming salamat po.
<laughs>
Uh, hindi po ako magsawang magpapasalamat sa inyo po, idol.
Mahirap rin yan tol. Mahirap yan kapag na nangangailangan pa sa atin ng tulong.
Uh, sa hindi pa po nakapag-share, uh, i-share mo na at tulungan niyo po ako na ma, ma, ano, tumaas yung bahay ko mga tol.
Hanggat may kaya tayong itulong, tutulong talaga tayo.
Kaya maraming salamat po talaga sa inyo.
So yun tol, yung sa ano sa kabila.
Lahat sa mga sub, uh, mga subscribers ko po.
Uh, correct me if I'm wrong. Ah, ito, ah, <laughs> ah, tama, ipagtama mo tol kung mali ako. Yan daw ho yung sa ano, Google Map ko, yan daw ho yung Limasawa Island. Diyan na ho sila unang uh, nagkapunta. Kung totoo.
Sobrang ganda dito.
Pero ayon sa Google Map ko mga tol, yun sa kabila is yun ang Limasawa Island.
Sobrang ganda ng view. Ayan pa oh yung ano.
Wow. Talagang ayos talaga mga tol kung mapaglibot mo talaga yung uh, Pilipinas ba?
Yeah, oh, may ibon pang lumilipad. Ayan.
Kumbaga, pero hindi pa tayo nakalibot ng Pilipinas kasi galing Davao tayo. Punta tayo dito sa Visayas, dito sa Ormoc. At uh, <clears throat> galing dito mga tol, uh, recap lang tayo.
Simula dito hanggang doon sa nila Elektra.
Ay, ang ganda ng ano, pero dito masaya po ako tingnan, pero pagdating ko doon sa ano, sa sa pamilya ko po, iwan ko kung ano na ano no.
Uh, uh, init ko mga tol.
Sana makarating kami doon na
Kung hindi ako nagkamali mga tol, mamayang gabi,
ano lang, na okay na yung papa ko, baka may tumulong naman po sa kanila na mintras hindi pa ako nakarating doon.
dito, makarating kami doon.
Kaya maraming salamat po mga tol.
Uh, alas singko siguro na hapon o alas sais ng gabi rin. Mas minabuti namin uh, gabi na makarating doon mga tol sa bahay ni Elektra. <clears throat> Kasi uh, makapagmasid tayo, di ba?
Opo.
Yun tol. Eh, masid tayo doon. Hindi tayo talagang uh, lulusob agad pagdating natin doon kasi mahirap, hindi natin alam kung ilan yung nagkidnap, ilan yung mga tao doon sa bahay niya. Saka
Pero yung ano namin doon, kaunti lang yung mga kapitbahay nila.
ito ano, oh,
Ni ano ni mama at saka ni ano mga, ng mga magulang ko po.
uh, surbihin, surbihin pa natin yung area tol.
Ha?
Surbihin pa natin yung area kung ilan yung nakakidnap. Saka mas mabuti yung dumating tayo doon ng gabi kasi ah, hindi nila alam ba.
Oh.
Patayin natin ang ilaw sa motor. Hindi kalayuan, makita natin bahay niya.
Kasi yung mga kapitbahay ng magulang ko, mababait naman yon.
Ah, uh, ito. Ang ganyan yung plano namin mga tol. Hindi nila alam. Pa, ay paalam namin tol, yung tol, yung plano namin. Talagang sila din nagbantay na talaga.
Sobrang ganda ng view dito mga tol. Oh.
Uh, hope lang sana mga tol na yung <clears throat> papa ni Idol Elektra natin is uh, meron ba?
Tingnan niyo po oh.
Kasi yung mga hayop na ito. Uh,
Sobrang ano dito mga tol, oh. Sobrang laki ng mga, ay Diyos ko. Sobrang laki ng mga bato. Yan po.
masabi tayo mga tol.
Baka galing doon sa ano, sa ibabaw.
Ito talaga tong lugar nila nila dito mga tol.
Iba talaga tong lugar dito oh, na ano, sobrang init at saka ano pa.
Napakainit. It's very hot. Wow.
Doon pa oh, sobrang ano.
Tulad ng idol ko, yan o. Very hot. Yun. Yung daan pala tol. Very hot. Kasi lamig mo. <laughs> Isang gabi kami nagsama mga tol. Talagang uh, inaantok ako sa biyahe. Uh, walang katapusang patakbo ng motor. Hinto pag ano, kailangan mga pe, yan. Tapos, biyahe naman, ganyan. Buti na lang yung uh, ano natin mga tol, yung gamit natin na motor is yun.
Ay. Tara, ah.
Flex ko lang pala yung gamit ng motor mga tol. Uh, X R M Honda one two five F I, yun. Uh, tulong ho sa atin mga tol na hindi ho tayo itinirik sa daan.
Ay.
Hindi tayo binigyan ng mga aberya mga tol.
Uh, malaking pasalamat na. May takpan mga tol kasi may mga bato-bato.
Mga tol.
So, yun. So, hawakan mo. Lalarga tayo. Buti na rin yung gabi kami makarating doon sa kanila Elektra mga tol kasi makapagmasid kami ba. <clears throat> Kailangan nang magmasid kasi mahirap nang maunahan. Pero tayo pa mga tol, hindi tayo maunahan. Mga ano yung mga bubuyang mga mga bubuyang mga bandido yan. Hindi nila alam na saan tayo nanggaling pag kami ang matake. Kaya pa silang lahat. Gabayan tayo ng Panginoon. Una talagang sandigan natin mga tol, Panginoon. Saka kayo mga viewers namin na uh, walang sawang nagpe-pray sa amin na safety kami. Thank you talaga dyan. Ang masasabi ko dyan mga tol, from the heart po yung pasasalamat ko dyan sa amin, sa inyo, na viewers namin na palaging nakashare sa lahat ng mga video namin at saka nagpe-pray. Malaking thank you dyan sa inyong lahat. So patuloy kami mga tol. Uh, keep on praying. Uh, masid tayo sa daan mga tol, dandahan lang. Hindi naman tayo masyadong nagmamadali. Nandito pa rin tayo mga tol sa uh, napakatarik na bundok na kalsada. Ito yung kalsada mga tol na inaawayan ng mga inaayawan ng mga malalaking mga truck mga tol kasi mahirap sila dito. Kailangan may humahatak sila pataas. Tulad sa amin, mga liliit pa, uh, may humahatak sila sana pataas. Uh, ganyan sana mga tol. Ito yung dating kalsada mga tol, ayan. Balik yung kabila. Napakatarik ko dyan. Mahirap po yun dyan daan-daan. Kaya oh, uh, sinira nila. Kasi mahirap dyan. Ito, uh, mahirap din pero hindi malayo. Malapit lang. Kaya keep on seeing mga tol, mga tol. Uh, view, view. Nice view tayo dito. Ito sa tayo. Lang.
Talaga yung ng mga vlogger, mga hunter. Lang eh,
Laban lang mga hunter.
may, may mga problema na malalaki. Alam ko na nandyan si God. Yan ha, God will. Uh, Awa na
Ayan po mga tol, no, nag-repair po sila dito sa dinadaanan namin, no, kasi yung malalaking mga bato mga tol is ano po, sobrang laki po dito mga tol, yung mga bato na nahuhulog po. Kaya ni-repair po nila mga tol. Kaya ito po ngayon, no, yung mga uh, yung dinadaanan namin mga tol na, na ano, nababar daw, nililinis po nila mga tol para may makadaan ng mga sasakyan.
Ah,